Isang mapagpalang umaga po sa inyo.
Kabibi na batong-bato siya.
Ito po ang napakatigas at napakasolidong kabibi na kulay itim po.
Ito po yung kabuuan.
Ayan, tingnan niyo pong mabuti.
Pero siya
Malakas po sa depensa pangkabuhayan. Tinataglay rin po nito ang paakit sa mga tao, pampaamo sa mga taong may mga binabalak sa iyo na masama. Dito rin ay kung ikaw ay may tindahan, napakainom, napakainam nito magparami ng mga customer.
po, kabibi na basag, hindi na.
Salamat po. At ito pa. Dito po ay may papakita po ako sa inyo na isa sa pinakamalakas din na mutya ng uling. Ang mutya ng uling ay nagtataglay po ng malakas na pangangatawan. Mainam po na maibabad sa tubig. Nagagamit din po itong pangontra sa lahat ng mga masasamang elemento o masasamang mangkukulam o barang. Inaalis din po nito ang mga kalungkutan at mga kamalasan sa inyong buhay. Mga aksidente o anumang sakuna ay napakatibay po nito. Pagpapalaya sa mga aswang, tikbalang o kapre o mga laman lupa na naninirahan. Yan po ang mutya ng uling. At sasabihin ko po sa inyo, napakagaling nito sa kabuhayan. Kung kayo man ay may mga tindahan o mga farm o anuman pong business, ay mainam po yan. Yan po ang mutya ng uling. Napakagaling po niyan. Kaya ito naman po, pwede naman sila na, kasi magpapaalam muna tayo sa kanila kapag yung ibabahagi. Ano po? Ayan. Marami pong salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. So ito, matitingnan nyo na po ang itsura ng mutya ng uling. Ah, napakita ko na pala. Sorry po. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Sa aking mga chong dito. Sa mga kuya ko. Hindi ko na rin po ma ano eh. Yan, ang Tres Pico, uh, Tres Pico, ano, Dignum. At yan nga po. Ah, uh, tawag dyan. Dignum itim. Yan po ang mutya na galing sa aking tiyuhin. Ang mutya po ng kidlat ay mainam po sa gamutan. At rebuelta. Yan po ang mga yan pong mga mutya talaga ng kidlat. Magaling yan sa rebuelta. Salamat po.
Bro, magpagpalang araw sa inyo. Ito, aking pinalilimusan ito, oh. Ito yung mutya ng kasoy. Magaling ito sa kuwan, pandepensa. Tunaw ang bala dito at hindi putukan. Yan. Agim na. Ah, ito po sa may nais, oh, dalawang kabibing mag-asawa na napakaganda.
Ayun, papalitan ko daw yung tatay pagka nagkapera, dumating yung pera.
Pandepensa po ito, pandepensa. Salamat.